Ang pangangaral ni Juan Bautista. Ikalabinlimang taon noon ang paghahari ni Emperor Tiberio. Si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, si Herodes ang tetrarka sa Galilea, at ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Iturea at Traconite. Si Lysanias ang tetrarka sa Abilinia. Sina Anas at Caiaphas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahong iyon, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang salita ng Diyos, kaya't nilibot niya ang mga lupain ng magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos, wika niya. Sa gayon natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaiah. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas, tatambakan ang bawat lambak, at titibagin ang bawat burol at bundok, at tutuwirin ang daang, daang liko-liko, at papatagin ang daang bako-bako, at makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Marami ng tao ang lumapit kay Juan upang pabautismo. Kayong lahi ng mga ulupong, sabi niya sa kanila, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa kaparusahang darating? Ipakilala ninyo sa pamamagitan ninyong pamumuhay na kayo'y nagsisisi, at huwag ninyong ipanghas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo na mula sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos ng mga tunay na anak ni Abraham. Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Bawat punong kahoy na hindi nagkakaroon ng mabuting bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy. At tinanong siya ng mga tao, kung gayon, ano po ang dapat naming gawin? Kung mayroon kang dalawang baro, bigyan mo ng isa ang wala. Gayon din naman ang gawin ng mga may pagkain, tugon niya. Dumating din ang mga publikano upang pabautismo at itanong nila sa kanya, Guro, ano po ang dapat naming gawin? Sumagot siya, huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin. Tinanong din siya ng mga kawal, at kami, ano naman ang gagawin namin? Huwag kayong manghingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pan pagpaparatang ng di totoo. Masiyahan kayo sa inyong sahod, sagot niya. Naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami, si Juan ang kanilang hinahantay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya ay mas makapangyarihan kaysa sa akin.
At ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya ang trigo sa kanyang kamalig, ngunit ang ipa ay susunugin sa apoy na di namamatay kailanman. Marami pang bagay na ipinangaral ni Juan sa mga tao sa kanyang paghahayag ng mabuting balita, ngunit pinagwikaan niya si Herodes na tetrarka sapagkat kinakasama nito ang kanyang hipag na si Herodias, at dahil sa iba pang kasamaang ginawa niya, kaya't ipinabilanggo ni Herodes si Juan at ito'y nadagdag pa sa kanyang kasalanan.